Ng masama at mabuti. At sino ito, mga kapatid? Walang iba kundi ang ating Panginoon at ang isang dating anghel na siya'y nagpakataas, hindi siya nagpakababa, kung kaya't siya ay ibinagsak. Mga kapatid. Ngayon, pansinin natin, mga kapatid, yung story ng digmaan sa langit. Anong purpose? Anong dahilan bakit si Satanas ay nagmataas sa Diyos?
Hindi siya naging kasama sa paglikha.
Yan. Tandaan po natin, mga kapatid, lahat ng mga plano, nag-uugnay ang Holy Spirit, God the Father, at God the Son.
Dasal.
Sapagkat ang sabi sa talata, ako at ang Ama ay iisa.
Isa.
Iisa siyang Diyos, mga kapatid. Iba't iba lang yung kanyang kapanahunan. Sila po'y nag-usap-usap at sa kanilang pag-uusap, ang sabi doon ay, lalangin nga natin ang tao sang-ayon sa ating wangis.
Wangis.
Mga kapatid, kung ito'y pag-aaralan natin, mga kapatid, tama yung sabi ni Brother Edwin, perpektong perpekto ang tao na nilalang ng Diyos.
Kaya perfecto eh. Perfecto. Ang isip lang, hindi.
Ano po? Bakit hindi napasama doon yung mga anghel doon sa meeting ng God the Father, God the Son, God the Holy Spirit?
Inilikha din lang siya eh.
Ah, tama po yun, mga kapatid.
<laughs>
Yung anghel ay nilikha din lang ng ating Panginoon.
Hindi, si Lucifer eh, ka-level lang natin.
Okay, so ka-level lang natin pala.
<laughs> Oo, si Lucifer.
Ang kaibahan lang niya, mga kapatid, siya po ay tala sa umaga.
Oo.
Ano, mga anghel.
Siya po ay bahagi ng isang choir o ng isang angel. Na ang sabi po doon sa mismong talata ay siya po ay binanggit na tala sa umaga.
Siya pinakamataas sa mga anghel.
Kung si Lucifer ay tala sa umaga at ang Panginoon ay tala sa umaga, iisipin ng mga kapatid
Kay tala
Tao.
na wala palang pagkakaiba.
Oo.
Yan. Yun po ang kaisipan natin, ano? Pero basahin po natin yung ibang aklat na tumutukoy sa ating Panginoon. Ang sabi doon ay, yung isa ay morning star, tala sa umaga, ang Panginoon ay tala sa umaga. Pero kung inyong babasahin, mga kapatid, ang nakalagay doon ay malaking tala sa umaga.
Great. Greater.
Oo. Kaya mga kapatid, iba yung
Later.
Lesser.
lesser light at iba yung greater light.
Yung greater light. <laughs> Yung parehas.
Pero parehas na tala sa umaga. Ano po? Oh, at ang isa pang karakter doon, mga kapatid, ng Panginoon, maningning, nagniningning na tala sa umaga.
May mas maliwanag. <laughs>
Yun ang ating bigyan ng comparison, mga kapatid. Ano? Kaya dito po, sabi dito ay, hindi nilikha ng Diyos ang demonyo. Yan yung sabi kanina.
Hindi talaga.
Nilikha niya ang isang nilalang na may nakakasilaw na ningning na pinangalanan Lucifer.
Lucifer. Oh, pero yan.
Angel siya.
<laughs> Kaya perfecto.
Siya ay special sa lahat ng angel na nilikha ng ating Panginoon. Diyan. Ano? Ano ang problema lamang kay Lucifer?
Lahat mataas.
Bago siya naging Satanas o bago siya tinawag na Diablo, mga kapatid, yung jealousy o yung pagiging mataas.
Pag mataas.
Sapagkat siya'y nag-jealous at hindi po siya napasama dun sa meeting ng Trinity, ng tatlong
Persona.
three person in one God. Oh, hindi po siya napasama. Hindi naman talaga siya dapat mapasama doon sapagkat siya ay nilalang lamang ng Diyos.
Nilalang lang. Pampagulo lang siya.
Ang dapat lang mag-meeting doon yung tatlo, mga kapatid. Ngayon, nung hindi siya napasama, mga kapatid, sa meeting na yon, ano nangyari sa kanya? Kinausap niya yung one-third ng angel sa langit.
Inakusahan nila ng ano ako sa Panginoon.
At inakusahan nila ang Panginoon na ang Panginoon ay bias.
Katulad ng ginawa niya kay Eva at Adan.
Okay, mga kapatid, ano po?
Minasama.
Anong makukuha natin puntos, mga kapatid, dito sa ating leksyon?
<laughs>
Yung jealousy, yung pagsiselos, mga kapatid. Yung pagsiselos ay masama na nagiging dahilan kung bakit ang tao ay nakakagawa ng pagkakamali, nakakagawa ng kasalanan. Kung bakit ang tao nagtatampo. Ano po? Kung bakit ang kapatid ay naiinggit. At sa kanyang pagiging mainggitin, hindi na niya nakikita yung ipinakita sa kanya ng Panginoon na pag-ibig. Ang gusto niya, siya yung center of attraction, Tita Raquel.